Bea Alonzo suot muli ang engagement ring. Nagkaroon nga kaya ng balikan at muli nang isinuot ni Bea Alonzo ang engagement ring nila ni Dominic Roque? Ito ang palaisipan ng mga netizens matapos mapansin ang suot na singsing ni Bea sa mga larawan sa Instagram. "Wow, suot na, makakatulog na ako ng mahimbing," komento ng isang netizen, puno ng pag-asa. Noong nakaraang taon, umugong ang balitang hiwalayan ni Bea at Dominic. Matapos ang mga haka-haka, kinumpirma nila ito sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong nakaraang buwan. Ayon kay Tito Boy, mula sa kanyang mga sources, isinauli ni Bea ang engagement ring kay Dominic. Matapos nito, naglabas ng joint statement ang dalawa, opisyal na tinatapos ang kanilang engagement. "After much thought, consideration, and care, we have mutually decided to amicably end our engagement," ani ng dating magkasintahan. "It was not an easy decision. We wanted to have more time to carefully deliberate and pray about it, but there have been many speculations, questions, and insults," dagdag nila. "We sincerely request for everyone to kindly spare us from more cruel and very hurtful words thrown on social media," hiling nila. "We kindly request to give us the privacy we need as we navigate our future lives with respect, kindness, compassion, and dignity." Sa kabila ng anunsyo ng hiwalayan, binunyag din ni Tito Boy na gumagawa ng paraan si Dominic para muling suyuin si Bea. Matapos ang kanilang paghihiwalay, sinabi ni Dominic, "Okay naman, still doing fine." Habang hinihiling ni Bea at Dominic na igalang ang kanilang privacy, patuloy ang mga spekulasyon ng mga netizens. Ang suot na singsing ni Bea ay tila nagbibigay ng pag-asa na baka may posibilidad na magkabalikan ang dalawa. Ang tanong ngayon, may balikan na nga kaya?